Yan, nandito kami sa East Avenue Hospital. Ayan o, napakalaki. Sinamahan ko yung pinsan ko. Ah, nabulag siya dahil sa diabetes. Ano. Daming tao.
Walang idea, walang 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 kailangan. Hindi, no, di naman bawal din eh.
East Avenue Hospital dito sa Q C. Napakaraming pasyente. Dito kami sa ano ng mata, pagamutan ng mata, eye clinic. Ayan yung kasama ko.